Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay taglay ngayong araw, ang ugaling masinop sa pera at masigasig sa hanap buhay. Mataas ang motibasyon na umasenso at makamit ang layunin sa buhay. Sa tahanan, may isang salita, kapag nangako, tinutupad, kaya't lalong lumalalim ang tiwala ng pamilya. Ayaw sa mga mapanirang usapan, lalo na't may bahid ng pangungutya. Sa usaping pinansyal, tapat at walang halong panlilinlang. Hindi uso ang panloloko, mas nanaisin ang malinis na paraan ng pag-unlad. Maalaga sa magulang, laging handang tumulong at may lamang na hatid sa larangan ng pag-ibig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay likas na mapanuri at may matatag na prinsipyo ngayong araw. Hindi padalos-dalos sa pagpapasya at hindi basta-basta nagpapadala sa pakiusap kung hindi naaayon sa tama. Sa pamilya, pinahahalagahan ang salita at sinisigurong tinutupad ang ipinangako para mapanatili ang kapayapaan sa tahanan. Tahimik ang gustong kapaligiran, lalo na kung may seryosong gawain. Sa trabaho, mataas ang focus at determinasyon para matapos ang tungkulin ng walang sablay. Ayaw sa mga alok na labag sa konsensya, lalo na kung may kaugnayan sa salapi. Maalaga sa magulang, at bukas palad na tumutulong kung kinakailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay mas maingat at mapagmatsyag sa mga taong nakapaligid ngayong araw. Hindi basta nagtitiwala at mas pinipili ang masusing pagsusuri bago kumilos. Masigla ang kilos at masigasig sa paghahanap buhay sa marangal na paraan. Sa trabaho, mahaba ang pasensya at laging may disiplina sa sarili upang maiwasan ang sigalot. Hindi sumusugal sa mga bagay na hindi napag-aralan. Sa usaping damdamin, may tapang na magpakatotoo ngunit maingat sa salita. Ayaw sa kabastusan at sa mga usapang mababa ang tema, mas pinipili ang malinis at matino na pakikipag-ugnayan.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay taglay ang masigasig at determinado ngayong araw. Hindi nagpapadala sa impluwensya ng iba, lalo na kung taliwas sa kanyang paniniwala. May sariling paraan ng pagdedesisyon at hindi naaakit ng anumang uri ng suhulan. Malinaw ang prinsipyo, kaya't iniiwasan ang anumang bagay na maaaring magdulot ng malas o gulo. Sa pamilya, maaasahan at madaling lapitan ng mga magulang sa oras ng pangangailangan. Bukod pa rito, magiging mahalaga sa iyo ang bawat oras para sa pamilya, na magagawa mong magbigay ng tulong, na walang magiging salitaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay masipag at may paninindigan sa mga gawain ngayong araw. Hindi natitinag sa mga pagsubok at mas pinipili ang tapusin ang responsibilidad kaysa umiwas sa obligasyon. Sa usaping puso, hindi madaling magselos, may tiwala sa iniibig at hindi nagbibintang ng walang batayan. Sa pera, maingat at mas pinipiling mag-ipon kaysa magpautang, upang mapaghandaan ang pangangailangan ng pamilya. Tinatanganan ang prinsipyo ng pagiging matatag para sa kinabukasan ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay puno ng sigla at dedikasyon sa lahat ng gawain. Laging inuuna ang kapakanan ng pamilya at trabaho. Sa usaping tiwala, ang pamilya ang pangunahing pinagbubuhusan, samantalang sa iba, maingat at mapagmasid. Pinipiling umiwas sa mga usaping may halong kabastusan o kahalayan, at mas pinahahalagahan ang matinong pakikipag-usap. Sa bawat pagkilos ngayong araw, taglay ang kahinahunan, kalinawan ng isip, at kagustuhang mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may maunawain at mahinahong pag-uugali na may disiplina sa lahat ng ginagawa, upang mapanatili ang tahimik at maayos na pamumuhay. Ayaw ng mga lihim na usapan lalo na kung pera ang pinag-uusapan, sapagkat masinop at maingat sa pananalapi, at hindi basta nagpapautang. Sa trabaho o pinagkakakitaan, masikap at may paninindigan na tapusin ang anumang sinimulan, hindi nagpapadala sa tamad o padalos-dalos na kilos. Kapag may sinabi, sinisikap itong tuparin upang hindi mapahiya sa mga kausap. Sa larangan ng pagmamahalan, malambing at mapagbigay ng oras at pagmamalasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masipag at mapanuri sa bawat hakbang na gagawin, hindi nabibili ng kinang ng pera, lalo na kung ito ay may halong pandaraya o palusutan. Ayaw mapasangkot sa usapang pautang o hingian ng salapi, at inuuna ang kasiyahan at kapakanan ng pamilya. May tahimik na katatagan pero kayang maging matapang kung kinakailangan. Sa lahat ng gawain, maingat upang makaiwas sa anumang gulo o problema. Hindi mababaw ang damdamin at hindi nagtataglay ng selos, bagkus ay laging nagmamalasakit sa kalusugan at kapakanan ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, disiplinado sa trabaho at hindi basta gumagalaw ng walang malinaw na plano. Sa tahanan, inuuna ang pagbibigay ng kasiyahan at positibong damdamin upang magpatuloy ang maayos na samahan sa pamilya. Sa hanap buhay, hindi madaling madala sa pakiusap kung ito ay labag sa kanyang prinsipyo, sapagkat matapat sa piniling gawain. May likas na tiyaga at kasipagan, at ayaw makisama sa mga mayabang o nagmamagaling. Sa puso, tapat at hindi basta nagpapadala sa mababaw na emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, mapanuri sa trabaho upang matiyak ang maayos at tamang pagganap sa tungkulin. Mas nais magtrabaho ng nag-iisa upang mapanatili ang konsentrasyon at kalidad ng gawa. Sa pananalapi, inuuna ang sariling pamilya at walang balak ipahiram ang pinaghirapang pera sa iba. May ugali na maingat at medyo maselan lalo na sa mga walang kabuluhang usapan at kaguluhan. Sa tahanan, laging maasikaso sa pagkain at kalusugan ng mga kasambahay, at nais laging maayos at payapa ang paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Kapag may binitiwan na salita ay sinisikap na tuparin, dahil ayaw mapintasan o mapagsabihan. Sa trabaho, masinop at masipag, at mas comfortable sa paggawa kapag nag-iisa upang mapanatili ang sariling diskarte. Tahimik ang ugali ngunit madaling mainip, kaya ayaw ng matagalang paghihintay. Sa pananalapi, inuuna ang kapakanan ng pamilya kaysa magpautang sa iba. Sa usaping puso, puno ng tiwala at hindi basta nagpapadala sa selos, nagpapakita ng wagas na pagmamahal at pag-unawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw. Sa usaping pagkakakitaan, ayaw makisalamuha sa mga taong mapanlinlang o may masamang balak. Sa tahanan, kapag nangako ay pinipilit tuparin upang maghatid ng kasiyahan at katahimikan sa pamilya. Sa trabaho, mapanuri at disiplinado, hindi nagpapabaya sa mga gawain. Ayaw ng usapang may kabastusan o mga paikot-ikot na kwento. Sa larangan ng pag-ibig, buo ang tiwala sa minamahal, walang puwang ang selos, at laging pinipili ang tapat at mahinahong pag-ibig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.